Ang gihatod si Inday pasakay sa bus. Kuyaw ng bayan naka. Dako.
Sa pa man alas kwatro.
Sa pa di, di pa ka masakay?
Kaya andiyan alas singko, alas singko y medya ko na.
Aw sa jura di ka. Ah, okay ra. Suroy-suroy sa. Dito ang gibaktas. Ay, trapisi daari bangko.
Sarado na.
Sarado na. Trapisa. Trapisa bangko. Mao na ang bangko dire sa Greece. Ilang National Bank. Gani po ko'y baon. May tindahan dire.
Ang one seven one padong adto. Ang one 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 seven padong are.
Hmm. Ah, mao. Di lagi oh, usa ra lagi ngo, di ka sila kuan daghan diri round about na.
Yang pharmacy.
O kita. Asa may bus stop? Bus stop na ni Dani. Ah.
Sunyo. Ganda to ang isa.
Hmm. Di man gud kabasa. <laughs> Di mabasa. Sige tos Inday ari kay nakapuyo man si Jadad to dapit. Tulo ka buwan.
So agbay na to to ah, balkon eh. Ani kasi sige ko nanaw nanaw to to ah.
Ah, dadto. <laughs>